Marami sa ating mga kababayan na naligaw ng landas dahil sa armadong tunggalian ay nagdala ng mabigat na pasanin at pangungulila. Ngunit sa pamamagitan ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP, muli nilang natagpuan ang pagkakataong itayo ang bagong buhay, malayo sa takot at malapit sa pamilya. Mula sa livelihood assistance, libreng edukasyon, hanggang suporta ng kanilang pagbangon, hindi nag-iisa ang dating lumaban. Katuwang nila ang pamahalaan at buong komunidad sa pagbuo ng mas matibay na kinabukasan. Ako si Kuya Bings at ito ang Tungo sa Pagbabago.
Dati, ang bundok ang kanilang mundo. Sa dilim ng kagubatan, armas ang naging kabuhayan. Dahil sa panlilinlang at kahirapan, marami ang naakit sa mga pangakong hindi natupad.
Tungod sa kakapoy, dili magwanta nga kagutom, lakaw nga ngitngit, gabii, ulan, baha, nang madarahan pa mi sa tropa nga magukod sa amo, mabombahan pa mi.
Tungtong na sa 2017, didto na nagsugod ang kalisod na. So, didto man ang focus military naman, didto na nang kagutom dayon. Hangtod na sa kuan kining kuan na 2020 ano.
Nag-NPA ko tungod sa hitabo nga na sinati nako na sa among barangay murag gipasagdan o nakita nako sa NPA pa ko lisod gyud ang panginabuhi, kamingaw sa pamilya, lisod pud ang pamilya nimo.
Ngunit dumating ang panahon ng pag-asa. Isa-isang bumaba mula sa kabundukan, dala ang hangaring makapiling muli ang pamilya at magsimula ng panibagong buhay.
Pagkadawat namo ng ECLIP ng livelihood na may kuan gyud epekto sa amoang pagpuyo. Masulbad amo ang pangadlaw-adlaw nga panginahanglanon.
Nang dako pud siya tabang kay gawas nga kuan naka pananom ko, makakaon ko kog katulo sa adlaw ana na ba. Dako lagi siya kalainan kaysa didto sa bukid nga mas ayahay gid siya karon nga akong kahimtang ron.
Paghatag sa ECLIP, dako gid ang tabang kay ang akong anak, apo, nakapaeskwela nako.
Sa tulong ng 8th Infantry Dependable Battalion, sa ilalim ng 4th Infantry Diamond Division, nabuo ang Pigbuligaan Tribal Federation, isang samahang binubuo ng mga dating rebelde, mga katutubo at dating mga taga-suporta ng New People's Army na ngayon nagkakaisa para sa iisang layunin, ang kapayapaan at pag-unlad. Dati silang bahagi ng kaguluhan, ngayon sila ay haligi ng pagbabago.
Sa ikapitong anibersaryo ng Task Force Balik Loob noong Mayo, kinilala ang Pigbuligaan Tribal Federation bilang Best People's Organization sa buong Eastern Mindanao sa ginanap na seremonya sa Camp Emilio Aguinaldo, Quezon City, patunay ng kanilang tagumpay sa pagbabalik loob, pagkakaisa at muling pagtatayo ng kanilang komunidad.
Kaning Tigbuligaan, this is a coordination with interagency. So gikan sa atong Armed Forces of the Philippines, na coordination sa atong DILG, sa diri din sa LGU. So ginahatagan sila og pribilehiyo nga maka-organize sila. Dako siya og tabang gyud kay natagaan nato og opportunity nga ang ganing atong mga igsuon nga gikan sa pikas nakabalik sa gobyerno.
Itong Pigbuligaan Federation organization natin, sila yung nag-o-oversee sa ating People's Organization. Kasi marami tayong People's Organization na binuo dito sa ating area of operation. Gusto natin na itong People's Organization na nabuo natin, na yung ngayon karamihan sa kanila nasa advanced category na sila. Meron na silang livelihood, meron na silang, kumikita na sila sa mga assistance na ibinigay ng government sa kanila.
Ang kanilang kwento ay kwento ng pagbangon, kwento ng isang bayang mas piniling magtanim ng pag-asa kaysa maghasik ng takot. Sa pamamagitan ng pagtutulungan, determinasyon at malasakit, ang dating mga mandirigma ngayon ay katuwang na ng gobyerno sa kapayapaan at kaunlaran.
Dahil sa E-CLIP, muling nakabalik sa tahimik na pamumuhay ang mga dating rebelde. May trabaho, may bahay at higit sa lahat, may direksyon. Ang kapayapaan ay hindi lang hangarin. Ito ay pamumuhay na magkakasama nating itataguyod. Hanggang sa muli dito lamang sa Tungo sa Pagbabago.